Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ito na naman ang palatuntunang Liwanag at Mga Sagot Katoliko. Ang kapatid na Cielbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Siya pa rin ang makasama ninyo sa palatuntunang ito. Of course, kasama ang ating mga kapatid sa technical side, kasama ang Radyoman Danny Luod, kasama ang Radyoman Tax Ilumba, at ating paunang paggalang sa ating ama ng ating istasyon, kasama ang Radyoman Edgar Dagumo, of course, with the whole staff ng RMN Dipolog, aking paggalang sa kanilang lahat, hindi ko na lang papangalanan. Okay. At huwag nating kakalimutan ang paggalang sa ating mahal na obispo, ang ating spiritual na ama ng ating Diocese of Dipolog, the Most Reverend Severo Caermari. Of course, kasama ang kaniyang buong mga kaparian sa ating diocese. Ating mga kaparian, no? Kagaya sa ating Bible Director, Reverend Father Ramil Curong, at ang ating Parochial Vicar at Office Director, Reverend Father Ruin Ruiz Salvo, at sa lahat ng mga kaparian sa ating diocese na tumulong sa ating obispo sa gawaing pastoral. Aking o ating paggalang sa kanilang lahat. At sa inyong mga nakikinig ngayon sa radyo, sa RMN Dipolog, both AM, FM band, at sa inyong mga nanood sa live streaming ng RMN Dipolog. Okay. Aking paggalang sa inyong lahat. Happy Lord's Day dahil Sunday ngayon. Okay? Uy, okay. Nagpadamdam na naman <laughs> si Annalyn Julian Patagok, no? Is watching. Magandang umaga. Happy Lord's Day, Annalyn. Nakita ko kayo kanina sa cathedral, no? Alas 5 ka nagsamba, kami din. <laughs> Okay. First Mass sa cathedral. Kaya nga meron akong na-post na clip, video clip sa Holy Mass kanina sa cathedral. At nakita ko din yung post mo na picture <laughs> na nandun ka. Okay, mga kapatid at mga magulang, ang ating pag-usapan ngayon, itong tanong, at meron ding nag-request sa akin na gawin daw itong isa sa ating talakayin sa palatuntunan ngayon. Okay. Ang tanong ay nakabase sa reference o librong Katoliko o pahayag ng Katoliko na nasulat sa libro at dapat daw bigyan natin ito ng kasagutan. At naisip ko na dapat naman. <laughs> Okay. Naalala ko sa debate ko with my friend, Seventh-day Adventist friend na taga Iligan, yung naka-dialogue o debate ko sa nakaraang linggo. At naalala ko na yung summary niya, dahil siya ang affirmative, may sinabi siya o nabanggit na hindi ko na-rebut dahil nasa summary na. Nasa summary na. Of course, dahil siya ang affirmative at sa debate na tinawag nating Oxford Oregon type, talagang ang affirmative ang huling magbigay ng summary. Huling magbigay ng summary dahil sa prinsipyo natin na talagang bigyan ng enough time ang affirmative na makadepensa sa kaniyang paksa, sa kaniyang proposition. So, kaya Yan ang dahilan kung bakit ang affirmative side ang huling magsasalita. So siyempre kung meron siyang sasabihin na hindi niya sinabi sa unang stand at second stand, eh hindi ko masagot dahil siya ang huling nagsummary. So sinabi ko ito dahil totoong naalala ko. <laughs> Yung nag-request kasi na sasagutin ko daw yung meron kasing referensya na ang pari mismo ang nagsasabi na talagang ipangilin ang Sabat. Ipangilin ang Sabat. At may libro ding binasa na nilipat ng Simbahang Katoliko ang solemnity ng Sabat. At may reference din na a Catholic reference na nagsasabing wala pong support sa Biblia o wala pong makikita sa Biblia na nilipat ang solemnity ng Sabat mula sa Saturday to Sunday. At pare ang nagsasabi nito. So bakit daw tayong mga Catholic Faith Defenders taliwas ang ating mga sinasabi? Actually, mga kapatid at mga magulang, hindi tayo taliwas. Ang ating lang masabi, yung quotation nila ipaputol-putol at hindi nila nilatag ang buong pahayag ng Simbahang Katoliko tungkol sa Sabat. Yung sinabi kasi ng referensyang Katoliko na ipangilin ng Sabat, totoo yan dahil ang Sabat ay may moral element na talagang itutuloy natin. Pero ang Sabat kasi, ito ang hindi nalaman ng ating mga kapatid na Seventh-day Adventist. Ang Sabat kasi ay may dalawang elemento. Unang elemento ay moral, hindi po ito i-abolish. Talagang itutuloy natin ang moral essence ng Sabat, iyong pagsamba. Na sa isang linggo o sa isang week, may day of worship. At sasamba tayo sa Diyos. Yun ang moral element o essence ng Sabat. At ito'y itinuloy ng Simbahang Katoliko. Dahil sa Hebrews 4:9, talagang may rest day sa araw ng pagsamba pa rin ang people of God. Kaya meron tayong Sunday observance to follow that obligation. Pero ang kaniyang tinatawag nating ceremonial essence, yun lang ang pinalitan. Ceremonial essence ng Sabat. So, yung sinabi ng pare na ipangilin ng Sabat, ang ibig sabihin, yung moral essence kasi itutuloy dahil mananatili pa rin may araw ng pagsamba ang people of God. Pero Hindi ko lang alam kung bakit gustong tabunan o gustong takpan nila ang Hebrews 4:8 na nagsasabing nagbanggit na ng ibang araw ng pamahinga. Nagbanggit na ng araw ng pamahinga. Ang tinukoy ng pare, ang ibig sabihin ng pare na ipangilin ng Sabat is sa kanyang fulfillment na. Dahil may moral essence ang Sabat na talagang itutuloy natin dahil hindi naman natin na dapat ihinto yung pagsamba sa Diyos. <laughs> Di ba? Hindi naman dapat moral obligation natin iyan na talagang sasamba tayo sa Diyos. So, kaya nga, yun. Ang ibig sabihin ng pare na ipangilin ng Sabat ay yung sa fulfillment na. Yung katuparan na, hindi lang kasi binasa nila o kung binasa nila pero hindi nila nilatag. Eh, yung ginawa nila, yung paputol-putol lang, yung part lang sa sinabi ng Katoliko. Hindi nila sinabi ang buong pahayag ng Katoliko. Eh, may sinabi naman ang Catechism. Kung binasa nila ang Catechism, Catechism din ang nagsabi na ang Sunday observance fulfillment of the Sabbath. Eh, by the way, may sinabi si Annalyn dito sa ano <laughs> sa monitor. Okay. Happy Lord's Day din po, Sir Cielbert. <laughs> Okay. Thank you. God bless always. Same to you. God bless you, Annalyn. <laughs> Okay. So, yun mga kapatid at mga magulang, no? Sinabi ng katekismo natin na ang Sunday observance fulfillment of the Sabbath. Eh, bakit may fulfillment? Eh, hindi pa ba yung Saturday? Yes, sa debate na talakay ko ito na yung Saturday observance, shadow observance iyon. Sinabi ito, pinahiwatig ito ni Saint Paul sa Colossians, no? Sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Colosas sa Kapitulo 2, versikulo 14 hanggang 17, na yung Jewish Sabbath. Ano ba yung Jewish Sabbath? Saturday, no? Paalala lang, no? Hindi po pinalitan ng Katoliko ang Jewish Sabbath. Nananatiling Saturday, seventh day of the week ang Jewish Sabbath. Dahil ang ating Sabat, hindi Sabat ang terminology natin according to history. Ang technical name natin sa fulfillment ng Sabat, the Lord's Day, yung tinukoy sa Revelation 1:10. Revelation 1:10. Pero ang application, Sabat pa rin dahil araw ng pagsamba. <laughs> Di ba? So, pag sinabing Christian Sabbath, Sunday, hindi po ito ibig sabihin na pinalitan natin ang Jewish Sabbath ng Sunday. Hindi! <laughs> Hindi po naging Sunday ang Jewish Sabbath, nanatiling Saturday ito. Pero yung Saturday Sabbath ng mga Hudyo, according ni St. Paul, shadow. Ibig sabihin, hindi pa iyon. Hindi pa iyon. Ang typological explanation natin ito, ay yung halimbawa, yung ginawang rebulto ng ahas ni Moises nang isinugo siya ng Diyos. Mababasa natin ito sa Numeros Kapitulo 21, versikulo 4 hanggang 9, na si Moises pinagawa ng rebulto ng Diyos, rebulto ng ahas. Oh, di ba? Ano ba ang fulfillment nito? Rebulto ng ahas pa ba din? Hindi na. Binanggit ni Kristo ang fulfillment nito. Ang fulfillment, yung rebulto ng ahas, si Jesus Christ ang tinukoy nito. Mababasa natin ito sa Juan Kapitulo 3, versikulo 14 nang sinabi ng Panginoong Hesukristo. Nang iniisa ni Moises yung rebulto ng bitin, iisa din yung siya mismo, ang anak. Ibig sabihin, yung iniisa ni Moises yung rebulto ng bitin, ang Son of God, ibig sabihin ang ating Panginoong si Kristo, ganon din, iisa. Yung kamatayan ni Kristo sa krus. Yon ang fulfillment. So, yung rebulto ng bitin sa Old Covenant, Old Testament, shadow yon, shadow yon. Hindi pa iyon dahil may tinutumbok iyon na dapat nating tutukan. Dahil yung rebulto ng bitin kasi sa yung pinagawa ng Diyos kay Moises, titigan nila iyon. <laughs> Di ba? Tingnan. Oh, tingnan nila kung na ano ba yung napaakan <laughs> sa Tagalog. Oh, oh. Hindi mamatay kung makatitig lang sa rebulto ng bitin o yung ahas. Oh. Pero ang typological explanation niyan, ang tinukoy niyan sa New Testament ay ang Panginoong Hesukristo. Yung maniwala tayo sa Panginoong Hesukristo, yun ang fulfillment. So, yung kamatayan ni Kristo sa cross, yun ang fulfillment sa rebulto ng ahas sa Old Testament. Ano bang talata sinabi ng Panginoong Hesukristo na pinahiwatig niya yung kamatayan niya sa krus ang fulfillment? Juan Kapitulo 3, versikulo 14. Juan 3:14.
At ang paalala, ang inaalala natin yung kamatayan ni Kristo sa krus sa pamamagitan ng rebulto na yung tinawag nating crucifix. Kaya nga tayo mga Katoliko may mga crucifixes tayo. Sa sulod ng simbahan meron tayong krus na yan, no? Si Kristo makikita natin nakapako sa krus. Iniisa natin. Biblical ito. Si Kristo ang may sabi. Juan 3:14. So may krusipiho tayo na si Kristo nakapako sa krus, no? Iniisa siya. Nasa loob ng simbahan, no? Juan 3:14. Eh, yung fulfillment, yung kamatayan niya sa cross. Yung crucifixes natin, alaala na lang ito. Mga bagay na ginamit natin sa pag-alala sa nangyaring na iyon, mga kapatid at mga magulang. So, yun. Ang ibig sabihin ng reference natin na ipangilin ng Sabat sa kanyang fulfillment na. Ang katekism nang nagsabi na ang fulfillment ng Sabat ay yung Sunday observance na. Yun. At saka yung Sabado naman na terminology, dalawang meaning kasi kagamitan yung salitang Sabado. Oh. Dahil may translation naman na mananatili pa rin may Sabado. Ang ibig sabihin niyan, yung ikalawang meaning, yung araw ng pagsamba o araw ng pamamahinga. Yon ang Sabado. Iba din yung Sabado na tumukoy sa seventh day of the week. Pero hindi lang iyan ang kagamitan, no? Pwede din gamitin ang salitang Sabado na ang tinukoy araw ng pagsamba o yung araw ng pamamahinga. So kung Sunday ang ating araw ng pagsamba, iyon ang Sabado natin. Nakuha ninyo? So iyon ang ating sagot sa may magtanong Veritas, pare mismo ang nagsabi, ipangilin ng Sabado. Eh ano ba ang Sabado ang tinukoy ng pare? Sa ngayon, yung day of worship natin na Lord's Day, Sunday. Yun ang Sabado natin. Yun ang tinukoy ng pare. So, nasa pag-uunawa ito ang explanation o liwanag, mga kapatid at mga magulang. No? Okay. So, yung sinabi naman ng reference natin na walang mababasa daw sa Biblia authorizing yung Sunday observance. Iyong explicit ang tinukoy ng pari. Dahil wala namang litra por litrang mabasa na nilipat ang solemnity ng Sabat sa araw ng Sunday mula Saturday. Walang ganon. So, yung tinukoy ng reference o Catholic reference na walang mababasa daw sa Biblia authorizing the yung pag Paglipat sa solemnity ng Sabbath mula Saturday to Sunday, totoo, wala namang explicit, wala namang litra por litrang nilipat ng Diyos iyan. Nag-admit tayo, admitado tayo na walang litra por litrang mabasa na nilipat ang solemnity ng Sabbath. Pero sa mga implicit statement, ay talagang paniwalaan natin. Halimbawa, ano ba yung mga implicit statement? Yung pinahiwatig lang. Isa nito yung Hebrews 4:8 na nagbanggit na ng ibang araw sa pamamahinga. Eh kay dapat mabigyan ng katuparan ito dahil sinabi ito sa Biblia. At sa Psalm 132 verse 8, no? Psalm 132 verse 8, sinabi na yung pag-arise daw ng Panginoong Jesucristo, no, sa King James Version, "Arise, O Lord, into thy rest, you and the ark of thy strength." Sino ba ang tinukoy niya? No, ano ba ang tinukoy sa Salmo Kapitulo 132, versikulo 8? Oh, okay, sino ba? O ano ba ang tinukoy niyan? Yung pag-arise daw, according sa ating exegesis, no, mga kapatid at mga magulang, nagtumbok ito sa resurrection of Jesus Christ. Binanggit na ito, hinulaan na ito sa Matandang Tipan, yung resurrection of Jesus Christ, no? Psalm chapter 132 verse 8, na si Kristo daw ay ma-resurrect. Then sinabi, yung resurrection daw niya, pamamahinga. O ano bang araw yung na-resurrect o nabuhay muli ang ating Panginoong Jesucristo? Sunday. So, dapat mabigyan ng katuparan ito dahil hula ito na ang pamamahinga daw ni Kristo ay yung araw ng resurrection niya. Hindi ito alam ng ating mga kapatid na Seventh-day Adventist, no? Yung basahin ninyo at unawain ang Psalm chapter 132 verse 8. Oh. "Arise, O Lord, into thy rest, you and the ark of thy strength." Referring to the resurrection of Jesus Christ na pinahiwatig na pamamahinga daw. Ano ba ang araw na ito? Sunday, dahil Sunday na nabuhay muli ang ating Panginoong Kristo. Yon, mga kapatid at mga magulang. So may mga implication niya. May mga implication niya na, no? Pero ina-admit natin na walang litra por litra or explicit statement sa Biblia na nilipat sa Sunday mula Saturday. Walang ganon. So tama yung referensyang Katoliko. Dapat lang unawain ng husto.
Oh. Walang letra por letrang mabasa authorizing, no, sa ating Sunday observance, yung paglipat mula sa Jewish Sabbath na Saturday. Pero may implicit statement na talagang malipat na ito. May mga pagpapahiwatig na. Yung nabuhay muli ang ating Panginoon Kristo, yung mga apostol, na si Kristo ay nandoon din, oh, nagkakaisa sila sa loob ng isang kwarto, dahil wala pa silang sariling simbahan, no? Sa panahon kasi ng bago pa ang simbahan, eh wala pang sariling simbahan ang Christianity. Yung temple, Jewish temple iyon na ang day of worship Saturday. Kaya nga kung magpunta sila sa Jewish temple, ang araw ng pagsamba, hindi tayo tutol na Saturday ang araw ng pagsamba sa Jewish religion. Pero sa Christianity, sa doon na tayo makita na natin na Sunday na ang kanilang ginawang special sa araw ng pagsamba, yung meron na silang sariling sambahan. Oh. Pero nang wala pa silang sariling sambahan o bahay-sambahan, sa bahay lang. Yung na-resurrect ang Panginoong Jesucristo, yung pagkagabi nun, oh, yun. Yun ang tunay na nagkakaisa ang mga apostol sa pagsamba ni Kristo. Sunday yon. At pagkaraan ng sa susunod na linggo na naman, Sunday, ganon din, nagtitipon ang mga apostol at nandun si Jesus Christ. Yun ang totoong Christian pagtitigom dahil mga Kristiyano lahat ang nandun. Oh. Yung pupunta sila sa araw ng Sabat ng mga Hudyo, eh, hindi yun Christian na pagtitigom. Dahil araw yon sa pagsamba ng Hudyo o Judaism na pumasok si Kristo at mga apostol para makapagsalita, makapangaral. Pero hindi nila sinabi na yon ang day of worship ng Christianity. Hindi po ibig sabihin kung nandun ka sa day of worship ng mga Hudyo, eh, ating unawain na Sabadista na ang Christianity. Hindi ganon, mga kapatid at mga magulang. Eh wala namang aral si Kristo at mga apostol na itutuloy yung Jewish Sabbath. Part lang, bahagi lang yan sa history ng bago pang simbahan na gusto nilang akayin ang mga Hudyo na maging Kristiyano, eh talagang pupunta sila sa mga pagtitipon ng mga Hudyo. At dahil din, dapat din tuparin din yung Old Covenant dahil hindi na parito si Kristo upang gibain yung Old Covenant. Talagang tuparin. Kaya nga si Kristo, nang hindi pa na simulan niya ng buo ang kanyang New Covenant Kingdom, si Kristo ay isang Hudyo.
Ang kanyang pamilya Hudyo, obligado sa pagsamba ng Judaism. Kaya nga, may mabasa tayong si Kristo ay sumasamba or hindi man sumasamba, eh nandun, nagrespeto sa Jewish Sabbath dahil si Kristo ay isang Hudyo. Kanyang ina din, yung hindi pa na nabuhay muli ang ating Panginoon Kristo, araw ng Saturday ng Jewish, eh nando si Mama Mary din, eh nagrespeto sa Jewish Sabbath dahil isa siyang Hudyo. Oh. Pero hindi sinabi ng Biblia na hindi ilipat ang solemnity dahil yung Jewish Sabbath eh shadow. Pag sinabing shadow, hindi pa iyon may tinukoy, may katuparan iyon na iba na. Ang katuparan sa Sabbath, fulfillment of the Sabbath, yung pinahiwatig sa Revelation 1:10. Ang Lord's Day. Hindi po Saturday iyan, no? Dahil sa Catholic exegesis ng Biblia, kung si Juan ang magsulat, kapag Saturday ang ibig sabihin niya, talagang Sabat ang ilagay. Then, yun na ang nakaugalian nila kapag Saturday, Sabat ang sasabihin. Pero bakit iba ang ginamit na salita ni Juan sa Revelation 1:10, Lord's Day? Dahil iba ang tinukoy niya. Malalaman natin ito na Sunday ang tinukoy ni Juan sa Revelation 1:10 dahil kung magbasa tayo ng church history, may naging disipulo, si Apostol Juan na tinawag na Ignatius, Ignatius of Antioch. Sa sulat ni Bishop Ignatius, no? Sa sulat niya, alalahaning disipulo ni San Juan si Ignacio. Sa sulat ni Ignacio, may nasabi siyang hindi na yung Jewish Sabbath ang ating ipangilin. Yung Sunday na. Kinukot ko ito sa debate namin ng aking kaibigan na Seventh-day Adventist. Wala na akong oras. Sana nabigyan ng linaw yung mga references na ginamit ng ating mga kapatid na Sabadista na dapat nating bigyan ng linaw. No? Wala tayong question sa mga references na binasa nila. Sa pag-uunawa lang, ating itinuwid lang kung paano unawain ang mga references na yaon. Wala na tayong oras hanggang sa susunod na linggo. Ito ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Tatak RMN.